Kini sa Said Marketing Incorporated. Buhay na mga higala ang atong magtatampo karon, pinada sa usa ka lalaki nga magpatago sa ngan nga Bruce. Gibuhatan kinig duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kailan niya ang tampo ni Bruce.
Kini nga ako problema, mga kakigol o mga kasama, bahin ni sa akong silingan ba. Daghan kog problema pero kini mo'y kinaproblemahan gyud kayo nako. Kuan, himantayon kini akong silingan. O karon ninyo may bawaan kung sa problema nako nganong himantayon ni siya no. Ilan ninyo nako pagsugod ang mga paghitabo. Libakira, himantayon, tabi ang pang number one, way silingan. Oy, akong asawa may amiga nga libakera, wak wak, giingnan ko siya ayaw gayod og kumpiyansa, wak wak, sa atubangan makig-istorya ayohon ka. Unya iniglakaw mo na sila, dauton ka, way libakera. Himantayon, tabian pang number one, way silingan. Ay, Apoy ati waso ni katahay. Anya lang ni. Kayo para ba ng hapit alas dose oh. Wa pa ako kabantay, wa ko kabantay nga hapit alas dose. Wa para ba taon ko kalungag. Oh, ilas ni ko. Nay, nay koy. Hapit diri nay. Nay.
Oh, boss.
Ale, ale, ale.
Pasayo ba mo nagkonsyerto din is gawas? Ay, si malupig ka na mo si Elias.
Ah, be, <laughs> di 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 sorry. Matupngan pero dili hilabuan na si Elias.
<laughs> May ambisyon ni Dayda.
Nay, ako ba ya, may mga butang pod ko nga pwede pong matupngan pero dili hilabuan.
Yun na, sabay ato di mo nga imo ko gipahapit. May kayo hando.
Ah, ang kanang kayuhan oy, moabot na nga dili nimo mahibaw-an. Di binagmaayo kag mga binuhatan, moabot ra gyud nimo nga dili mo damon.
Mao ba?
Oh, noy, ang kayuhan samar na sa mga maningil, mupakita lang nga di nimo mahibaw-an. Sama nang naglakaw pa ingon ni, kana na, maningil mo na, ha? Ah, makita lang iya oh.
O tinuod da.
Ay.
O sige, sige, aris ko.
Ha? Oh, asa man ka?
Ako'y tuyo naman din eh.
Oh, eh, ito, oy, wapa. Ay, purbida pungo, ito.
Diyan naman daw.
Ah, purbida. <laughs> Ikaw na gisundan ato, noy, noy! Hakidot bi ane.
Okay.
Ay, ah, mader, ah, ha, ah, kan.
Oh, asa naman si Miss Beauty?
Eh, ba't bakit sa gitawag nimo Miss Beauty Town? O kinsa man nagisangpit nimo og Miss Beauty?
Ay, naunsa baya mo, uy. Ikaw, good.
Di ba suki naman ta, no? Nga si Miss Beauty ngay mga sawa, siya mo'y nagkuan ako, nag-negotiator na ko.
Ah, negosyator sa usab na.
Hala, uy, waday ka kahibaw. Nga siya mo negotiate na ako nga mangutang siya.
Ah, ha?
What? Ug ikaw man gani ang tigbayad sa iyang utang. Munang suki na akong itawag nimo, kay mobayad man siya. Ug matud pa niya, ikaw mo'y nagbayad aning iyang utang.
Ah.
So, siyempre, suki na gyud ta. O asa naman dahil si Miss Beauty?
Ana na, porbida, wa ko'y kalibutan na ng imong gi utang-utang sa iyang sa akong asawa unsa na siya, wa ko'y kalibutan na na, mader.
Ah, ha?
O, palihog lang, ayaw ko giapil na ninyo mga kinanahang lihok ha kay ako, wa gyud taon ko'y gitangan tao taon.
Ah, so sa ato pa, dili na mabayran ron ang inyong utang.
Ngano imong mga inyo nga ninyo, wa ko'y labot na taon.
Hala no, parehas gud ay mo.
Unsa pa preso, unsa preso na?
Parison mo, kamo ba?
Ngano preso man mi ha? Unsa ka mo?
Kamo na ang gitawag og Beauty and the Beast.
Ah, bida sa na istorya ha.
O, pangutang niya mo usab ha. Nya, bayri gyud tong balance ninyo aron dili ta mo ipabarangay.
Ah, ang kanahan ay. Ay, ko adlo ka na, ma'am, ha? Ay, dili ka, dili ka sibugan. Kanahan yung patring. Kanahan gid piana. Nangutang dahil wa ka pahibaw rin ako. Karon ka lang.
Unsa? Uy, nayapag na ko ng tikuwa nga. Anong anak man siya maningil nimo nga ako may nangutang, di ba ikaw? Unsa man? Gusto na gusto siya di na ko siya bayran? Hanggaw siya da.
Ah, biday ko pangutan ang anong ako pangutana nimo, no, nangutang ka wa ko kibaw na.
Ay, di naman gud kinahanglan nga mahibaw ka ga kay ako ra may mubayad.
Okay, ikaw lagi mo bayad pero akong kwarta may gamito dos bayad taon.
Ang ang wa man ko'y trabaho, ikaw may naay trabaho.
Mao na magkinahanglan gyud magpahibaw ka na ako nga mangutang ka. Kay basig moabot yung panahon nga ang akong sildo igo lang tao bayad sa utang.
Gagmay mo kuno akong giutang niya gud.
Pila man yung utang ka?
Tag ten mil raman.
Unsa? Gagmay ka nimo? Tahon tinunggan ko sa kadlaw.
Agay.
Samot ang katag ng naong nimo.
Ah, wala. Ang ako di ko mangutang, wa naman tay kwarta.
Ah, asa man ako sweldo nga akong yata nimo? Ang anong utang pa mga?
Gibayad na dis utang, maong mangutang na lang sa kukusab. Ay ay, ay ay ka.
Bida, bida. Alapik ka ko eh, kani.
Ay, agay, agay, kasakit!
Alapik ka kong ani.
Agay!
Bida.
Recorded by Splander Gaming.
Wagyo ko'y kalibutan nga mangutang dahil dinagko ning asawa nako. Maudi ay nahibuong na lang ko nga matag sweldo nako. Ginagmay naman kayong kumprahon sa akong asawa para konsumo. Unya na ibuong ko nga dili diha-diha dayon inighatag nako sa akong sweldo niya. Ana niya mangumpra ta daw. Ditso-ditso ta itong pangumpra. Maabtad mag pila ka adlaw. Unya, Prili!
Really?
Bruce Lee.
Ah,
<laughs> Pre, unsa man ni balita ah, pre nga akong na dunggan dito? Dito sa kina, nabaniog.
ah, unsa ba laki?
<laughs> Kasi
Jackie Chan. Ay, da.
kamo ko na magtiayon, pre, mahaslir ko na mo.
Unsa? Sulsulta na.
Ay, mga tabi-tabi dito sa iskina, pre, ay. May ako nadunggan dito. Ako mas lagi na nga, di na tinuod, oy. Madlong ginamangutang si Pare Bruce.
Ay, ba, ko kinsay nabi, ana, pre.
Di man.
Kadang silingan na to diha nga lambi lang si Mod ba. Tungo tingali sila pamantay sa ling kinabuhi sa lang sa tao. Mao na diha, naglambing si Mod.
Si Panyang?
Kinsa pa man diha ilai silingan na to nga, naglambing si Mod.
Di pa tantom na.
Mao gani, nangutang mo ko asawa niya, wa ko kay bao. Unya karon, ako may sigihan ni paningil. Kung nga nga akong asawa may nangutang niya.
Nah, mauna ni Ron.
Kita lang ko ebidensya pre, nga siya bisig pa, panaot mo bida sus barangay. Barangay ko ni kanahan, barangay rin katapatan ng bayanap. Awa niya.
Nah, di na madutla ng barangay, pre, oy.
Ha?
Kaya ang tanang mga empleyado des barangay, pulos na nakautang niya.
Bida no?
Mga, na, nagsalig na siya.
Mao ba? Mao dahil yan ay inuhon niya pagkauwaw ng mga nangutang niya di.
Oo!
Yan ay yanuhon na niya pagkauwaw mga utangan niya nga wa kabayad. Porbida. Pero, ha, may bayad ba sa taon, may sa utang taon niya taon?
Oh, mao gyud, mao gyud.
Oo, ako. Ang among utang niya, ako gibayaran.
Imo kang asawa nakautang, pre.
Ako lagi asawa man ako, di ako bayaran.
Pwes, klaruha og bibayad ba gyud, pre. Klaruha si Mari, pre.
Oh. Siguro ka bang may bayad kasi mo utang, ha, Patrick?
Nibayad naman ko.
O niya nga nung nabi mo na kanahang hustler ko ta.
Oh.
Kay mangutang ko nutang way bayad-bayad. Siguro kang may bayad ka?
Nibayad lagi ko pero wa niya dawata.
Usa man na wata?
Wa man niya dawata kong bayad.
Nga naman ko no?
Kuwang ko no.
Kuha ba? Pila naman yung utang? Si Kumil naman lang kana.
Oh, singko mil.
O niya ano kuha magitagaan ka si Kumil para maimpas yung utang.
Wa man niya dawata kay one five ra ko no.
Ha? What? Pila mo bayad?
one five.
Manuan pa yung taon, kitagaan mo ka five thousand.
Na, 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 nagamit man ako.
Ito. Ito, sus! Alam mo, hindi mo bayan ako.
Ay.
Sus! Ang sa?
Uh, oh, oh.
Ang sa nagkikumkum niyo si mong kabot?
Um, oh, wa, oy.
Um, <laughs> labtik ako, bi, labtik ako, bi. Gana.
Kana, nagay, agay, glantikan, ginagay, ay, ay.
Mm. Mm. Uh. Lami kay kung taon ako sawa pero magpugong lang ko mga labtikan na ako. Mukumo ra ba siya daan? Malabtik lang ko siya bida. Nakita sa Miss Pretasyo?
Pre, sa kagabihan na, pre.
Pre.
Magdili na maayo para ninyo, pre, na.
Ha? Ngano naman sa pre?
Laing gyud ni bayhana og mo'y utangan, oy.
Ida, ngano man ha? Katong lambing si Bod?
Oo, pre. Grabe kayo magdagpakauwaw niya, oy. Ako naminaw, murag ako may nasakitan para ninyo, pre.
Eh ngano man pre, unsab na ipanabiyan ng lambing si Bod, ha?
Naliman ka, pre?
Ah.
Iya giging na mga tao nga nangutang niya, nga wa mo bayad, pero nga ra, wa ino'y apelido, pero biso na pre, oy.
Mhm. Mhm.
Masabot nga kamo gyud. Ang buot nga gipasabot. Nga grabe kuno kay pre.
Nga.
Kay misuroy siya dito sa merkado nga nagamit pa gyud megapon.
Usa?
Skang karuha lagi noon sa iyang gipanulti pre. Yang inyong pangan. Buang nga tiguang nga eh. Lain og style ni maningila.
Ay, lain na buang do kay ay pre kay maggabaan ta tiguang naman na.
Lagi lain na lain og style ning
<clears throat> Maoning abi naman maoning higayuna nga sige sa pakauwaw nako adto sa merkado magdapag migapon. Ipabarangay ko ning tiguang ha.
Naambot lang yan na pre. Tagdon pa na dito. Kay kanang mga tao des barangay lagi. Na niya ng utang. O kay doon na may mureklamo niya. Di na nila tagdon. Kay kung tagdon ko no, di ko no makarinyo.
What? No, purbida mao ba? Ha.
Halos kada adlaw pre, kana si Nang Panyang dito na sa barangay Perme.
Ah. Tuas barangay perme.
Oh.
Mao ba? Ha, bahala kit sa kasanggan niya diya sa barangay. Basta. Ako ni sumbong siya sa kapitan. Tan-awon ta, kundi ba mga taktak na iyang gisaligan sa barangay, isumbong ko ni!
Asa taga?
Ito sa barangay, barangay tan tiguang sumbong ta sa kapitan.
Ha? Dito mauwawan anak ga?
Kung mo mo kang bayad man ka. Last bayad di mo, wa man ni liwata. Nya, saada na nato.
O lagi, pero ang ato ba, involve man gud ta.
Ah, natural. Kita may kihantin. Unsa biya ka, oy. Sumbong na siya sa kapitan. Kaya di maayo yung gibuhat.
Um, ato na lang kanang bayran ang kuwang ga.
Ha, gibayaran bitaw na to siya. Wa man sa di mo ibayad tanan.
Ang ang, kay naa pa man tay laing bayranan.
Ang sabi sa biran, buot mong ipasabot ha, Patring, naa kay laing utang.
Impas na, uy.
Pidya gyud mo, Patring. Ikaw may naghata na kong laban sa o. Saon ba tiya?
Labtiki lang ko, oh.
Ayaw! Tikan!
Recorded by Splander Gaming.
Tungod sa sobrang pagpakauaw sa tiguang namo, napugos lang yung taon kong kihas barangay taon, ug akong gisulti sa kapitan kung unsay iyang gibuhat. Kay magsalig lang taon siya kay halos ang mga tao diri sa barangay hall pulos man nakautang niya. Mao nga, murag mi abusar. Unya.
Ah, boss. Na, kapitan, boss. Pasudlo lang ko na dito, opisina. Tulong ko mo maghusay dito, boss.
Mao ba? Ah, sige, salamat, salamat kayo. Tray, ano tray?
Dong, mauwaw ta ana, uy.
Wow, wow, anak mo samot nga uwang pasagdan na itong kabuang aning maniningila. Kanang kanahang tiwang, kinahanglan maputol na ni. Tana baro na niya.
Oo.
Ano yung opisina ka? Dali, manota.
Panuktok, uy. Abi pa lang wa tay batasan.
Ah, manuktok, good.
So lang.
Ah, pasudlo ta, dali.
Oh. Ah, maayong hapon, Kap.
May hapon, Kap.
Mm, mayong hapon usab. Dali, sod mo. Uh, isira lang palihog ang pultahan.
Ah, uh, mm.
Oh. Uy.
Oh, naku na ning bruho ka na. Kaunda man.
Hello, Day!
Ah, may hinampak ka na.
Oh, lingkod mo. Ikaw, ikaw diya sa atbang panyang.
Nang hay pa.
Kapitan pa panuhak.
Ay, kalisod,
Tuo tingali siya nga dili siya mabulgar ni.
Bueno, pasabay hinungdan ha, baby.
kalisod,
Ikaw may akong unahon sa pagpangutana, Bruce. Kaya ikaw may reklamante.
Ah, kuan kap, ah, ako gireklamo ni Bayana kap kay sobra kay iyang gibuhat taon. Iya mi gipakawawag maayo.
nday, nagadamgo
Murag uh, nibayad man ta mi. Pero pakauwa man taon niyang maayo, nibayad mo sa mga utang niya kap.
nga ikaw kako
Oh, minong ka na eh. O niya kap, bao tingali tayo siyang gasalig taon kay mga tao din sa imong barangay hall.
naghirik.
Laban man ani niya kay pulos man nakautang taon ani niya. O niya mahadlok man sila nga dili pa rin yun. Mao nang migara ni siya kap.
Hmm.
Ah, kap, o nga nganong ni matukan ba ka?
Mm, mm, abe, abe. Abe ni mo, Bruce. Normal lang sa tao nga mangutang. Labi na o gipit na. Sa magod ninyo, ang importante lang diha nga kung mangutang man gani kita, kinahanglan mo bayad yun.
Oh, may bayad bitaw mi kap. Kausar gili kayo nga dili na mong bayad taon. Pagkaon man dayon mi. Dito sa Mayo kap. Gani last na mong bayad, one year wata. Kay lagi kuwang susade na namo one year wata.
Abi ni mo, Bros, kanalaging utang, kinahanglan mo bayad yun ka sa eksakto kung unsa may gisaan ninyo. Dili ta pagkabasol sa nagpautang kay wa man mumutuman sa inyong saad. Mao nga para masitol na ni, kinahanglan mo saad mo kung sa agyod mo mobayad sa impas na gyud. Impaso ninyo ba? Huwag kinahanglan nga tumanon gyud ninyo aron wa ay problema.
Hmm. Oh.
Okay ra ba ninyo? Hmm?
Okay, okay ra kap.
Okay, maghimo tag kasulatan para na atay basehan. Kung kanus ninyo bayaran o ingon man impason ang inyong utang. Okay? Ah, sige, sige. Maura ka na. Okay ra ka, manyang.
Ay, okay na, uy. Basta tumanon lang ganin ninyo inyong saad, ha. Kay ug di gani, ah, pasensyahay na to. I-anunsyo ta gyud mo.
Ah, sige, sige na. Para dili ni magdako, no? Sige. Maura ka to. <clears throat> Nyang. Ang ako niyang rinyo.
Bungot ito. Apil si kap. Pagkakidon. Trabalay ko na ka na din eh. Ato diskurti. Kidot pa yan din eh. Mani ako problema kay imbis na to reklamo mis barangay ba. Saon nga maor nga hapon wa mi nagana. Kaya sa kapitan utang man tao sa among gireklamo taon. So klaro kay dunay kanang pagdapik dito or pagpinig ba sa atong giutangan mo. Nya unsa may mo buhaton ani? Palihog tabagi ko niyo bi. Unsa man Ate Pres kun kamoy pasultihon, ikaw Ate Pres kay wa kay utang-utang. Unsaon man ang taon ani ha? Bi, kun ikaw pasultihon ba, bros.
Ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Ang atong sender Ate Pres, ah, sa Dudong ah, Bruce.
Si uh, Bruce, Bruce, ay.
Bruce. Dudong Bruce. O, kanis Bruce Ate Pres, ah, tungod lagi taon sad sa iyahang asawa nga palautang sa kayo, mao na nga sige siya pangutang niya asawa niya siya makabayad.
Mm. Yung asawa. Sa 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 bayad.
Oh, nya naapod sila silingan nga sige pautang pod nya unsaon nga inig di man sila makabayad i-announce man dito sa merkado magdapag migapon Ate Pres.
Nga di sila kabayad.
O so murag pakauwaw. Mao na nga niubos kay taon siya.
Ah.
Nga gusto niya nga ikiha kay para mahunong taon ning style aning tigwa nga sa iyahang pagpaningil nga murag pakauwaw ba Ate Pres. Sus pagadto nila dito sa uh, barangay hall hasta man kapitan Ate Pres utangan man niya. Sa undi gyud na gyud pag pagpinig ko Ate Pres murag pag mm-hmm. uh, laban sa pikas ba ni kapitan kay ningon kapitan day ang renew niya nako ha <laughs> bangas ka sa posibliha sa ni ang kapitan Ate Pres utang
Depende, uy.
ha diba bitaw no kanang kapitan nga buutan ba no ana na bitaw tinuod na
Namo say kapitan nga. Wag tayo mahimo. Unya, kuwang ba ron ang iyang kuwang? Oo. Oo. Nga, kuwan ba? Tinud-an na gyud niya, wa say kuwang ang iyang kuan.
kana bang di mahurakot ba ah, para gyud sa iyahang mga tao ang iyahang ah, kita sa barangay.
Oo. Hmm.
Bam! Unsay kisultin mo ani be?
Kung ari ka direk sa ikaduhang Korento, Kapitulo singko, versikulo diyes.
Ah, ano man?
Gingon dire, kay kinahanglan moatubang kitang tanan kang Kristo.
Kay?
Aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan.
Ba ba? Aha.
Hmm. Karon, ah, ang gibuhat sa kapitan, sa wa pa matapos ang istorya bisan sa pagsugod pangatos tunga-tunga. Klaro kayo murag pabor siya nagpautang. Klaro kay tuwa siya mo dapig.
Taw bitaw.
Oh. So kung ari ta sa atong gibasa, kinahanglan na transparency. Na uh, ang iyahang ingon ta mura magduna sa pabor pabor pabor. Apan mangutana ko, dako ba kayo ilang nautang atulan?
Dako, ten mil, pero gibayran na singko mil. Ang katunga ba, singko mil na bayran na. Di data sila one five, wa dawata kay pa full lagi kuno bayad.
Sa laing bahin, naa man gud sila po'y gipirmahan.
Kasabutan. Oo.
Oo. Sige lang, og magkakita mo ikabayad, bayarin na niya, ayan na lang po. Murag ang asawa mo gud po ani mo isad-an. Wa man sukuha sa bana.
Sadaan bitaw, sige pangutang. Lagi, nya di mo musulti.
Isa day nangutang asawa.
Ang asawa.
Asawa Ate Pres, di musulti taon nga nung kautang taon siya.
Ah, di ay.
Unsa to'y gigastuhan sa asawa lan?
Mo ba?
Ang gulyat?
Ambot lang unsay wa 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 siya musulti kanang naa pa kuno ila yung utang. Utang ro sa gisgutan sa.
Una ani, uh, Bruce, uh, Bruce ba?
Ah.
Pitula sad na imong asawa. Pitula sad na kay nga no.
Magamit ba ko ng trumpa ato sa kalsada maglakaw-lakaw.
Mao lagi. Nara ba'y panultihon kuno Ate Pres?
<laughs> Laing na, no? Taon sa i-anunsyo ang iyang utang.
Oh.
Oh, nara ba'y panultihon Ate Pres?
Nga.
Nga ang tao kuno mangutang, ang tao kuno buang kanang mangutang para ibayad siyang utang. <laughs> Oh, kanang mahuwang.
Ah. No naman ba na kargado ron?
Mao bitaw kargado ron.
Oo, kay nga no, ilgan kay ron adlaw sa imong utangan.
<clears throat> Oo.
Nya, wang kay kabayad, di mangutang na pagka.
Mangutang kag lain.
Para ibayad.
Mao na nga mo dubli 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 bayo imong utang tungod na ang sitwasyon nga sama inana.
Oo.
Mao na nga ug mahimo Ate Pres pareha nimo way utang-utang.
Dai nga no gutang.
Sa ako
Na na kay utang Ate Pres?
Na, uy.
Binuang di ay wala lagi maningil.
sa, sa ako naging Goliath,
Ate
Pa, uy.
unaw, sa ako naging Goliath, unahon niya pagpitol ang iyang asawa.
karon na imo Ate Pres.
Kaya paningutang ko, uy, bago lang.
Oh.
John.
Aircon.
<laughs>
<laughs> Naguba man akong aircon.
Ana gubay may aircon taon.
Oo.
Ah, natural man Ate Pres kay gamit man na sabay.
Oh. Unahon niya pagpitol ang asawa, Ate Pres.
<coughs> Kami sa Pinaw, may aircon aircon. Ari kita may aircon rin bugnaw kayo. Lamig kay aircon ay.
Unahon niya pagpitol ang asawa, Ate Pres, Goliath, aron sa ingon, dili na makaproblema sa, sa akong paminaw sa istorya nga atong nabati.
<coughs>
Wa man kaayo ang gastuhan, nabay na ospital, nabay na stroke, wa man.
Ah. Di bitaw.
Mm.
Yun sa pagwaldas ang kwarta. Pitulag una ni mga asawa, sir, ikaw man, makita na mo ibayad, bayari ito dito, kay naara ba mo ipirmahan. Kay si Huda na lang to kapitan, ug kung sabo sa usa, ang inyo lay siguro ah, aron maluwas mo, o guman ana, ay dapat ka ni mga asawa, dili ka problema.
Ah, bitaw.
Gawas ko, wag yun mo'y bugas, wag mo'y makaon, wag mo'y malungag.
Kana. Kana mo na, mo na.
Pag-usap pagpangutang, di ba?
Ah, mo na. Ah.
Oo. Kaya ako bitaw.
Unsa man ka?
Nga naman. Nga naman.
Nangutang siya ka?
Nangutang kay bayad siya.
Uy, kay giutangan. Uy, ako rin regard si Miss Sinulog sa Tipres, si Inday Marian,
Ah, kinsa?
Sige sa man.
Alian Mariano. Ah, katong fans na to kay dito sa
Ah.
Hmm.
Merida ba. Sige paminaw sa tong drama.
Ako bitaw ko liyan, no? Ninauso na karon ng Facebook. Daghan ba yung manangi, maningil ako dire?
Ha?
Oo. Mabina, ay mangutang na one thousand. Bakit ang imangutang five thousand?
Pero ako Ate Pres, wala na maningil ako. Impas naman ko ato akong lungon. Duha na.
Yabag mo.
<laughs> Impas. Sin Peter ba?
Duga na ko, nakadawat na lang certificate.
Oh, nana ko yung certificate. Ah, wala ko yung problema.
Sa nga malungon na nimo ato, imong gibutan sa inyo na.
Wa pa kay usa pa ang usa ako pag standby sa duha man to si usa do duha man to ako lungon.
Ah, sa Saint Peter. Oh.
Standby na ako usa. Ako gimo aparador ang usa butanganan sa mga barong.
Yabag. Ano ka? Ha! <laughs> Ina.
Tawas barong ito butanganan sa kanang Amerikana nako.
Kalain naman. Sabi ni Goliath, oy, yabag.
Ako tinuod bitaw Ate Pres, ako dito doon dire.
<laughs> O, pasaan na, padog dire.
Goliath.
Hi, Bob.
Magiso ta ng utang, no?
Ah.
Huwag ka taon nilabang sa sapa.
Nga naman.
Ang usa dako kay utang.
Ah.
Musibat man siya.
Ang usa, way utang.
Mm, ang usa.
Ang usa, da, dili dakog utang, dakog uting.
<laughs>
Uy, undi irta, oy.
Uting man, uting, utang, uting.
Karon, uminaw sa uminaw sa Goliath.
Sabi ko, kilabot.
Uminaw sa ba?
Sama.
Paminaw, oy!
Oh.
Ah, lagi.
Nagginukdanay ang utangan ug ang maniningil. Kusog oh, oh, kusog kayong tus, labang magilang ng utang.
Ay, mao di ay.
Di gigukod sa maniningil.
Oo, oo. Oh, dayon.
Oh, pagkuan paglaban nga, pito mo nagkuwas mo ayang nga gianod.
Ha?
Sige, ano, buayag, ano.
Nay buaya tayo nga gianod sa sapa na kong baha. Kasi pong sa utangan,
Nya.
Ah.
yung ginagawa maniningil. Dong ikumkum ra ko.
Ah!
Eh, salamat mo na ang ating tulumano.
Kuna ko ay pasultihan.